Sa isang madilim na gabi sa Samar, ang mga kalye ay tahimik at walang tao. Ang mga ilaw sa poste ay kumukutitap, nagbibigay ng mahinang liwanag sa mga kalsadang binalot ng makapal na ulap. Sa gitna ng katahimikang ito, isang tricycle ang dumadaan, ang ingay ng makina nito ay sumisira sa katahimikan ng gabi. Si Mang Pedro, isang matandang driver ng tricycle, ay pauwi na matapos ang isang mahabang araw ng paghahatid ng mga pasahero sa bayan. Ang kanyang mga mata ay mabigat na sa pagod, ngunit kailangan pa niyang makauwi para sa kanyang pamilya. Habang tumatakbo ang kanyang tricycle sa madilim na daan, bigla siyang nakakita ng isang figura sa gilid ng kalsada. Isang magandang babae ang nakatayo roon, nakatingin sa kanya. Ang kanyang buhok ay mahaba at itim, kumikintab sa mahinang liwanag ng buwan. Ang kanyang balat ay maputi, halos nagniningning sa dilim. Nang lumapit si Mang Pedro, nakita niya ang mga mata ng babae. Malalim at madilim, parang walang katapusan. "Pwede po ba akong makisakay?" Tanong ng babae, ang boses niya ay malamig at parang hangin. "Papunta po ako sa bukid." Kahit napagod na si Mang Pedro, hindi niya magawang tanggihan ang kahilingan ng babae. May kung anong bagay sa kanya na hindi niya maipaliwanag, tumango siya at pinasakay ang babae sa kanyang tricycle. Habang tumatakbo sila sa madilim na daan, nagsimulang makaramdam ng kakaibang pakiramdam si Mang Pedro. May amoy na dumadapo sa kanyang ilong, isang mabaho at nakakasukang amoy. Parang nabubulok na karne. Sinubukan niyang huwag pansinin, ngunit ang amoy ay lalong lumakas. Nang sumulyap siya sa rearview mirror, halos mapasigaw siya sa nakita. Ang babae ay wala ng kalahating katawan, hanggang baywang na lang siya. Ngunit hindi iyon ang pinakakakilakilabot. Sa likod niya ay may mahahabang pakpak, parang sa paniki, na kumakampay sa hangin. Ang puso ni Mang Pedro ay halos tumigil sa takot. Gusto niyang tumakbo, ngunit ang kanyang katawan ay parang nanlamig. Hindi niya magalaw ang kanyang mga kamay sa manibela. Biglang lumipad ang nilalang palapit sa kanya. Ang mga mata nito ay nagniningning ng pula, at ang bibig nito ay puno ng matalas na ngipin. Naramdaman ni Mang Pedro ang malamig na hininga nito sa kanyang leeg. Sa sandaling iyon, may liwanag ng poste na tumama sa kanila. Ang nilalang ay bigla na lang nawala sa hangin, na parang usok na naglaho. Naiwan si Mang Pedro na nanginginig sa takot, ang kanyang tricycle ay tumigil sa gitna ng daan. Nang makauwi si Mang Pedro, hindi niya masabi sa kanyang pamilya ang nangyari.
Paano niya maipapaliwanag ang kakaibang pangyayari? Sino ang maniniwala sa kanya? Sa mga sumunod na gabi, hindi na naglakas loob si Mang Pedro na magsakay ng pasahero sa gabi. Ang takot ay nananatili sa kanyang puso, at ang alaala ng babaeng nilalang ay patuloy na bumabagabag sa kanya. Ngunit isang gabi, habang naglalakad siya pauwi, nakita niya muli ang babae. Sa pagkakataong ito, siya ay buo, walang pakpak, walang kakaibang amoy. Ngumiti siya kay Mang Pedro at sa sandaling iyon, napagtanto niya ang katotohanan. Ang babaeng nakita niya noon ay hindi multo o aswang. Ito ay isang babae na nangangailangan ng tulong, isang biktima ng karahasan na hindi nakahanap ng kapayapaan. Ang kanyang takot ay nagbago ng anyo ng babae sa kanyang isipan, ginawa itong isang nilalang na kakilakilabot. Mula noon, nangako si Mang Pedro na tutulong sa sinumang nangangailangan kahit gaano pa kadilim ang gabi, sapagkat minsan, ang pinakamalaking takot ay hindi ang mga multo o aswang, kundi ang ating sariling imahinasyon at ang ating kawalan ng pag-unawa sa mga taong nangangailangan ng tulong. Sa bawat gabi na nagmamaneho si Mang Pedro, dala-dala niya ang aral na ito. At kahit minsan ay may mga sandali pa rin ng takot, alam niya na ang tunay na lakas ay nasa pagtulong sa iba, kahit sa gitna ng kadiliman.